Importante, hindi ka na magre-refill. Hindi ako maubusan ng tubig dito sa bahay. Bakit? Oh, diyan ka na kumuha ng tubig. Wala nang tubig, hindi marunong maglagay yung mga kasama ko dito sa bahay na maglagay ng tubig man lang. Yun lang sana naman na kahit kalahati na lalagyan na po, di ba? Kaso mga tamad talaga yung mga, hindi ko alam kung tamad o asa lang sa mga kasama na iba. Matitira na po ako dito ng malamig na tubig. Yan. Tingnan natin yung mga reaksyon ng mga pag-inom nila. Titingnan natin.
Sa pitchel dito.
Ha?
Pitchel.
Oh, ngayon hinahanap niyo yung pitcher. Bakit?
Ininom ako.
Inom ka. Sa tagal mong uminom ng uminom, nakapagsalin ka na ba ng ano? Ha? Ilang beses ka na nagkapagsalin ng sa pitchel ng tubig galing dyan sa kulay blue na yan? Oh, di mo maalala.
Hindi.
Hindi, kasi siguro hindi ka naglalaman, no? Ikaw siguro ang laging last na umiinom na hindi ano, hindi mo nga alam kung kailan last na oh, <laughs> palusot ka pa eh.
Ay, naglalaman ako sa pitchel eh. Akala ko dito eh.
Hindi mo nga alam kung kailan ka last naglagay ng ano, ng tubig sa pitchel. Oh, di ba? Siguro ikaw yung laging last na umiinom, no? Tapos hindi mo nilalagyan ng tubig. Oh, ngayon. Oh, pagkakaalam mo, meron bang laman yung pitchel kanina?
Oo.
Oh, sure ka?
Oo.
Eh, kasi kanina pag inom ko, pag inom ko, wala nang laman. Oh, ngayon, sa buwisit ko. Oh, yan.
Ang laki naman yan.
Siguro naman di na ako maano niyan. Di na ako maubusan ng tubig niyan. Oh.
Ang laki-laki naman yan eh.
Oh. Oh, laki-laki. Anong problema sa laki niyan? Ang importante, hindi ka na magre-refill. Hindi ako maubusan ng tubig dito sa bahay. Oh, bakit?
Asan? Yung pitchel po.
Ha? Pitchel?
Bakit? Asan na to?
Tinapon ko na. Oh, ayan na. Ayan na yung ano. Diyan ka na kumuha ng tubig. Ano pa yung pitchel? Ha?
Ha?
Ano pa yung pitchel?
Kukuha ko tubig?
Oo nga. Ano pa yung pitchel? Ayan dyan. Ayan na, oh. Pinad ko na sa, ano, sa pitchel yan. Oh.
Ito?
Yan, oo. Oh.
Ito?
Oo. Oh. Diyan ka na kumuha ng tubig. Bilisan mo lang kasi yung rep. Sayang yung lamig. Ah, hindi nyo nilalagyan ng ano, ng tubig yung lagi ng pitchel. Umiinom ako kanina. Wala na naman laman. Oh.
Sure ka? Yan, tito, ang laki.
Oh. Laki talaga yan. Yan posible. Posibleng maubusan ako ng tubig yan.
Eh, yung ang maliit, di nyo naman kayang lagyan lagi ng tubig.
Asan na yung ano? Pitchel.
Tinapon ko na. Yan na yung tubig natin. Yan lalagyan. Diyan na tayo kukuha ng tubig lagi.
Ang laki naman.
Oh. Oh, eh, yan talaga. Oh.
Hindi ko nagkasya yan sa ref.
Ano?
<laughs> Asan na yung mga ano dito, yung mga harang dito?
<laughs> Pinagano ko na. Ako na nag-adjust para makainom naman ako ng malamig. Kasi ako laging naglalagay ng tubig sa pitchel tapos wala na. Nag-iinom ako kanina, wala akong mainom. O yan, o di ba? Bakit?
Saan yung picture dito, tay? Nasaan po dito yung picture?
Ngayon hinahanap nyo yung pitchel. Ayan na yung ano natin, yan na yung pitchel natin ngayon. Tinapon ko na yung pitchel kasi hindi rin naman ako nakakainom eh. Hindi rin naman nakikinabang. <laughs> Gulat ka no?
Nasaan yung picture na?
<laughs> Ala, <laughs> tinapon.